Hey guys, good afternoon. Kain tayo. Kukwento pala ako sa inyo. Hindi na ako matutuloy gumala this month kasi ang daming trabaho. And then, June kasi, pinagtrabaho ako ng amo ko. Pero at the same time, blessed kasi mataas yung naging sahod ko last month, June. So, end of the month, binigay yung sahod ko. So, kumita ako ng 55,900 peso. So, ayan, I'm very thankful. Very thankful ako kasi binayaran ako ng amo ko na 900 tapos yung extra income ko is 400. So, umabot siya na 55,900 pesos yung naging sahod ko. So, I'm so blessed. 'Di ba? Kasi yung public holiday and binayaran niya tapos yung ano, hindi ko pag-off ng Sunday kasi yung aso nilalabas ko nga, 'di ba? Kasi yun, hindi na ako makakagala kasi until end of the month ng June, July. Kasi ang dami, as in talagang busy yung magiging trabaho ko. So, syempre, yung oras na pagod, hindi ko na siya maigagala. Kasi ipapahinga ko na lang sa bahay. Tapos, ang dami din iniwan na trabaho ang lolo ko. So, yun. Pero okay lang kasi, syempre, kahit pag maraming trabaho, syempre, malaki din yung kikitain. 'Di ba? So, yung blessed na blessed ako last month. June, blessed. Very blessed. Kasi hindi madaling kitain yung 55,900 pesos. So, doon pa lang napaka-blessed na na I feel like binabalik na ni Lord lahat ng nawala sa akin pera. Unti-unti niyang sinusuli sa akin lahat ng perang nawala sa akin this year. This year din, ang daming nawala sa akin na pera. Pero I'm blessed kasi unti-unti ko nga nababawi yung perang nawawala sa akin. Although, syempre, nakakapagod yung trabaho. Syempre, ang dami ding challenge. Pero, okay lang kasi, syempre, yun nga. Hindi naman lahat ng tao na blessed na magkaroon ng ganung sahod, diba? Kain tayo. No. Alam nyo ba, lagi kong pinagdadasal kay Papa Jesus na sana kahit hindi na ako, sinasabi ko sa sarili ko ngayon, kahit na yung, alam mo yung, hindi ko na hinahangad umasenso sa buhay, yumaman. Ang gusto ko lang, wala akong sakit. Yun lang. Kasi mas kayamanan yung wala kang sakit, 'di ba?
Ayun. Kaya iniingatan ko yung sarili ko din. Tsaka alam nyo, kagabi hindi ako nakatulog kasi ano oras na ako natulog nun? 2 hours lang ang tulog ko. Sa madaling araw until 4 o'clock, hindi na ako 9 o'clock na tapos, 9 something na tapos yung work ko. Pero until 4 o'clock, hindi ako na makatulog. Ewan ko, meron siguro nag-iisip sa akin o ako yung nag-iisip. Or overthinking na naman ako. Kasi alam nyo ba, minsan kasi may mga bagay akong iniisip ko na minsan unfair yung buhay kasi kung sino yung masisipag, sila yung parang hirap na hirap, 'di ba? Yung mga hindi naghihirap, ang alam lang gawin is yung parang mga abala, mga istorbo, ganon. Guess nyo, hapon pala, di ba nagluto ako ng sardinas na merong ano, sobrang sarap, promise. Ang sarap-sarap. Pag ganito mga pagkain, I feel so blessed na may ganito ang pagkain. At sardinas na isang can, I'm okay na. Ang ako may miswa. Miswa. Tsaka merong, ano yun yung gulay na nilalagay? Anong tawag? Patola. Sa miswa tsaka sardinas. Ang sarap, di ba? Ayun. Pasensya na kayo. Akala ko matutuloy ako na mag-video okay. <laughs> Ang balak ko kasi pumunta ng video okay, kakanta-kanta. Meron kasing VIP na pwede kang pumasok doon na mag-isa ka lang. O, mag-isa lang na talaga ako. Eh, sino ba yung sasama ko? Wala, diba? So, yun. Yun ang gusto ko. Kakanta ako. Ganun. Ganun sana ang gusto kong puntahan, yung kakanta ka. Marami nga lang daw, magulo daw doon. Pero, it depends naman pag nasa VIP ka, nasa loob ka ng kwarto, diba? VIP ka naman eh. Mahal nga lang, nasa $68. Pero maganda doon, pwede kang magbaon ng pagkain. Yun lang. Pero hindi ko na siya magagawa. Siguro hindi pa right time para mag-enjoy. Siguro sabi ni Papa Jesus, binibigyan niya ako ng oportunidad na bigyan ng trabaho na marami. Diba? Pagkakataon ko na yon na makapag-ipon uli ng pera. So, pag binibigyan ka ng oportunidad na magkaroon ng, i-grab ko na lang. Kasi kaysa naman, parang iniisip ko, pera o ba yung pera na lang. Diba? Tsaka na lang ako mag-enjoy. Mahirap din pala yung plano ko ng plano tapos hindi matutuloy. Pero at the same time, blessed. Kasi, syempre, pag wala kang may trabaho ka, diba? Mas lalaki yung sahod mo kapag may mga extra ka. This June, eh, July, wala pala akong public holiday. Pero hindi ko alam kung mag-off ako yung hindi na, ganun.
Yung June kasi, dalawang beses akong hindi pinag-off ng amo ko. So, kumita ako ng $100. Malaki din yun, 4,000 plus. So, umabot na 900 yung sahod ko. Diba? Oh, saan ka pa makakakuha nun? Panahon ngayon, ang hirap kumita ng pera. Diba? Kaya ang gagawin ko this Sunday, ilalagay ko na lahat yung pera ko doon sa bangko. Lahat-lahat para ano, para hindi na ako mag-worry, hindi ako mag-overthink. Ganun. Ayun, I feel so blessed kasi, diba, hindi ako pinapabayaan ni Papa Jesus. Hindi niya ako hinahayaan na maghirap. Although nahihirapan yung buong katawan ko, pero ginaguide naman niya ako araw-araw. Ayun, I'm very thankful for that. Kasi, syempre, kahit inulwal akong mahirap sa mundo, is binibigyan pa rin ako ng kaginhawaan ng Panginoon na makaranas ng malalaking sahod. Kasi hindi naman lahat is nagkakaroon ganun sahod, diba? I'm very lucky na. Ayun. Pero hindi ko alam kung this month, meron na naman akong mga works na sa amo ko. Yung extra ko kasi, alam ko na may yung extra, okay na yun. Ayun. Ang saya ko, super saya ko. Kasi syempre ganun yung umabot yung sahod mo, diba? Sabagay, last time sumahod ako noon, nandun pa ako sa isang amo. Sumahod din ako ng 100K. Kasi nagdoble-doble din ako ng kayod, doble kayod ako. Basta doblehin mo lang yung kayod mo, tapos magdadasal ka lagi. Lagi mong sabihin kay Papa God na i-guide ka. Huwag kang pababayaan sa bawat oras, sa bawat minuto. Tapos, lagi ako nagte-thank God. Tapos, lagi akong, ano, tuwing nagtatrabaho ako, lagi ko sinasabi, tulungan niyo po ako, huwag niyo po pababayaan. Tapos, kapag may masakit sa katawan ko, sinasabi ko, Papa Jesus, masakit yung katawan ko, masakit yung likod ko, sana matapos ko yung trabaho ko. Ganun, tulungan mo ako, ganun, ganun yung ginagawa ko. Kasi, syempre, wala akong nanay, wala akong tatay, wala akong kuya, ate, diba? Wala akong kamag-anak dito, mag-isa lang ako. Wala din akong kaibigan. Yung matuturing talaga na kaibigan na dadamayan kasi hirap at ginhawa. Eh, hindi eh. Minsan, kailangan ka lang nila kapag may need sila. Alam niyo, minsan, napakalungkot ng buhay ko. Sa totoo lang. Sobrang lungkot ng buhay ko. Pero, hindi ko iniisip na sobrang lungkot. Kahit mag-isa ako, thankful ako kasi andyan si Papa Jesus sa akin. Ayun.
Maraming nagsasabi, ay may pera ka nga, kawawa ka naman. Pero hindi ako nag-aano nun kasi niisip ko na lang, di ba, nandiyan na si Papa Jesus sa akin. Nasa tabi ko siya lagi. Yun, ang lagi kong sinasabi. I-upload ko to ngayon. Pasensya na kung puro kwento lang ang ginagawa ko. Kasi hindi ako gumagala eh. Hindi ako pumunta kung saan-saan yung mga ano. Try ko lang kung makapunta ako ng mall sa Sunday pag wala akong gaanong ano. Kung